Isang politiko ang asawa ngayon ng beteranang aktres na si Dina Bonnevie, si DV Savellano. Atin siyang lubos na kilalanin. The Philippines Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni DV Savellano, husband ni Dina Bonnevie. Politician. Ang politician na si Deogracias Victor D.V. Barbers Savellano ay pinanganak noong November 25, 1959 sa Cabugao, Ilocos Sur. Siya ay anak ni Virginia Barbers at dating alkalde ng Cabugao at dating chairman ng Commission on Elections na si Attorney Victorino Ancheta Savellano. Ang kanyang kapatid na babae na si Reyna Virginia Savellano Paras ay nagpapatakbo ng Victorino's Restaurant sa Quezon City kasama ang kilalang chef na si Henny Sison. Nakakuha si DV ng bachelor's degree sa Economics sa University of the Philippines. Nag-aral din siya sa Monterey, California, kung saan niya nakuha ang kanyang master's degree sa International Business Administration. Hindi na bago sa politika at pampublikong serbisyo ang pangalan ni DV na ilang dekada na rin nanilbihan. Bukas siya sa pagsasabi na ang kanyang yumaong ama ay nag-inspira sa kanya na pumasok sa politika at maglingkod sa mga tao. Gayunpaman, nilinaw ni DV na hindi kailanman naka-impluwensya ang kanyang ama sa kanyang pagkakahalal sa iba't ibang posisyon, na nanalo siya sa pamamagitan ng kanyang sariling merito at kwalipikasyon. Ang kanyang pangarap ng isang mas magandang bayan at lalawigan ay nagsimula na umusbong noong 1981 nang siya ay nahalal bilang vice-alkalde ng kanyang bayan ng Cabugao sa murang edad 22. Naglingkod si DV bilang vice-alkalde hanggang 1987 at tinaguriang rising star ng politika sa Ilocos Sur. At ito ay kanyang pinatunayan habang unti-unting umaangat siya upang maging miyembro ng Sangguniang Panlalawigan, vice-gobernador, gobernador at isang miyembro ng House of Representatives. Naglingkod si DV bilang governor ng Ilocos Sur sa loob ng dalawang termino noong 1992 at muli noong 2001 hanggang 2004 at mula 2007 hanggang 2010. Nanunungkulan din siya bilang vice governor ng parehong lalawigan mula 1988 hanggang 1992 at muli noong 2010 hanggang 2016. Si DV ay unang nahalal naman bilang isang miyembro ng House of Representatives para sa unang congressional na distrito ng Ilocos Sur sa 2016 election. Siya din ang former chairman committee sa North Luzon Growth Quadrangle at former vice chairman committee Agrarian Reform. Taong 2019 nang muli siyang mahalal sa parehong posisyon. Noong August 2019, itinalaga si DV bilang isa sa mga deputy speaker ng House of Representatives. Ngunit sa 2022 election, bigo niya nakuha ang tagumpay matapos siyang matalo ni Ronald Singson.
Sa kasalukuyan, si DV ay naglilingkod bilang Undersecretary para sa Livestock ng Department of Agriculture matapos ang pagtalaga sa kanya ni Pangulong Bongbong Marcos noong June 31, 2023. Leadership and Legislation. Bilang isang mambabatas, si DV ay author, co-author, sponsor at kasamang nag-sponsor ng maraming mga panukalang batas at resolusyon. Isa sa kanyang mga paborito ay ang House Bill 4995 na naglalayong magkaroon ng isang malakas at economically robust Northern Philippines. Layunin ng panukalang batas na ito ang paglikha ng Northern Luzon Growth Quadrangle Development Authority na ang pangunahing layunin at pagpapantayin ang socio-economic development ng tatlong rehiyon, Ilocos Region, Cordilleras at Cagayan Valley. Kasabay nito ang panukalang batas na naglalayong gawing Special Economic Zone ang makasaysayang Salomague Bay sa Cabugao na may isang pantalan at malapit sa isang paliparan. Upang lalo pang palakasin ang turismo, tumulong din si DV sa pakikipag-usap para masama ang Ilocos Sur sa itineraries ng mas maraming cruise ship. Ang probinsya ay kilala sa maraming tourist at cultural heritage sites tulad ng Vigan City, pati na rin ang mga beach at surfing sites. Si DV ay naging pangunahing tagapagtanggol ng mga magsasaka, lalo na ng mga magsasaka ng tabako, bawang at sibuyas at mga mangingisda ng Ilocos Sur. Nagsimula bilang youth leader, ang kabataan ang naging pangunahing alalahanin ni DV. Naghanap siya ng pondo para sa pagtatayo ng mga gusali ng paaralan na makikinabang ang mga bayan at barangay. Sinuportahan din niya ang pag-aproba ng libreng edukasyon sa kolehiyo na ngayon ay tinatamasa ng mga mag-aaral sa mga pampublikong kolehiyo at unibersidad sa buong bansa. Kinikilala naman ni DV na hinaharap nila ang hamon ng pagsasamang modernisasyon at pangangalaga sa kayamanan ng kultura at kasaysayan ng probinsya. Upang tugunan ito, nilikha niya ang Kanadiwan Ilocos Festival noong 2008 sa pagkakataon ng pagdiriwang ng kasarinlan ng Ilocos Sur bilang isang probinsya. Sa pamamagitan ng kanyang liderato at mga batas, ipinakita ni DV ang kanyang determinasyon na mapabuti ang buhay ng mga mamamayan, lalo na sa kanyang probinsya. Kinikilala niya na ang mga proyekto ay hindi magiging isang katotohanan ng walang suporta mula sa mga tao. Samantala, kaugnay ng linya ng kanyang trabaho, humarap din sa kontrobersya si DV. Noong October 2013, siya ay kinasuhan ng mga paratang sa katiwalian kasama si Luis Singson na naglingkod rin bilang gobernador ng Ilocos Sur. Pareho silang binatikos sa matindi dahil sa paglilipat ng paggamit ng pondo ng publiko para sa mga hindi tuwirang proyekto na lumalabag sa Republic Act No. 3019. Samantala noong July 2020, ang pangalan ni DV ang isa sa 70 representative na bumoto ng oo upang tanggihan ang pag-renew ng prangkisa ng ABS-CBN.
Husband. Mula sa mundong ginagalawan sa politika, ang pangalan ni DV ay napag-usapan sa showbiz industry matapos na mabihag niya ang puso ni Dina Bonnevie. Ang dalawa ay kapwa may mga anak at parehong galing sa married life. Pero sadyang iba gumawa ng kwento ang tadhana dahil nahanap nila ang daan para sa isa't isa noong panahong pareho na silang malaya. Sa tuwing babalikan ang kwento ng kanilang love story, ramdam ang kasiyahan sa bawat isa sa kanila. Ayon kay Dina, ang unang pagtatagpo ng landas sila ni DV ay naganap sa opisina nito na mag-shooting sila ng pelikula at doon na nga raw nagsimula ang madalas silang pagkikita. Dahil sa business project nila sa Ilocos, naging madalas na rin ang kanilang pagsasama. Ngunit sa kabila ng pagpapahiwatig at pagpapakita ng interes ni DV kay Dina ay hindi agad dito nakuha ang kanyang puso. Samantala sa panig naman ni DV, iba ang bersyon ng kanyang kwento. Lahad ni DV na ang talagang kauna-unahang pagkikita nila ni Dina ay nangyari noon pang 1991 nang mag-shooting ito ng isang pelikula sa Ilocos. Noong mga panahong yon ay may asawa pa raw siya pero aminadong may crush na siya kay Dina. Hanggang sa muli nga magtagpo ang kanilang mga landas na may proyektong gawin si Dina sa kanilang lugar at dito na nga sila mas lalong nagkakilanlan. Ayon pa kay DV, tamang-tama din daw dahil noong mga panahong yon ay pareho na silang walang karelasyon. Pagtatapat niya na hindi nga raw naalala ni Dina ang una nilang pagtatagpo. Kwento pa ni DV na isang araw daw ay naglilinis ang katulong ni Dina at tiyempo na nakita raw siya na andun sa album. Ayon kay DV, naroon sa album ni Dina ang kanyang larawan na stolen shot at siya lang ang natira doon. Natatawa pa nga raw si Dina na tanungin siya nito kung siya ba talaga ang nasa larawan. Samantala, hindi rin kaila ang imahe ni Dina na strong personality, pero ayon kay DV, hindi siya na-intimidate rito. Anya, nagkataon nga raw na pareho sila ng mga gusto at nagkakaintindihan sila. Sadyang tunay nga ang nararamdamang pag-ibig ni DV kay Dina at hindi siya sumuko sa kanyang panunuyo sa kabila ng pagtanggi nito sa kanya. Noong si Dina ay nagtitape para sa isa pang film project, sinurpresa siya ng buong crew, mga kaibigan sa trabaho, at maging ang kanyang anak na si Danica Sotto para sa isang espesyal na kaarawan na may isang tao na nag-ayos at nag-obserba sa espesyal na okasyon. Ito ay si DV na biglang sumulpot at kumanta ng Ilocano na version ng Ikaw at saka ipinahayag ang kanyang pagmamahal kay Dina. Mula noon, unti-unti nang umusbong ang kanilang pag-iibigan. Nakita naman ni Dina ang tunay na hangarin ni DV, kaya wala nang sinayang panapanahon ang dalawa at noon ngang March 28, 2012, naganap ang pag-iisang dibdib nila sa Antipolo Regional Trial Court sa isang civil wedding. Dina on Unexpected Love with DV. Sa pinasok na married life ni Dina sa piling ni DV, ramdam ang kaligayahan nito at hindi siya pinigilang gawin ang kanyang gusto. Katunayan, may basbas ni DV ang pagiging aktibo ni Dina sa entertainment industry dahil isa ito sa mga napagkasunduan nila bago sila nagpakasal. Ayon kay Dina, natutuwa siya sa suportang binibigay ni DV sa kanya at ganoon din naman daw siya sa mister.
Bagamat marami ang humihimok sa kanya na sundan ang yapak ng kabiyak sa politika, bukas si Dina sa pagsasabi wala siyang intensyon sa larangang ito. Pero sa isang banda, masasabi niyang politiko rin siya dahil sa kanyang mga adbokasya para matulungan ang mga kababayan sa Ilocos Sur. Sa tanong kung paano sila bilang asawa, sinabi ni Dina na walang rules na kailangan sundin sa larangan ng pag-ibig. Ang mahalaga raw ay maging totoo sa sarili. Patunay nga riyan ang matatag na tinakbo ng kanilang pag-iibigan.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!